Guys, ang laking sunog ang naganap sa may Dalahican, Cavite City kahapon. Dalawang lugar sa Barangay five at Barangay seven sa Badjao. Daan-daang pamilya ang nasunugan, kasama doon na nasunugan ang pa- lahat ng pamilya ng kaibigan ko. Sana naman matulungan natin.
Yes, nasira, ah, ano, sunugan. Ate Lina. Ayan. Oh, Hanggang dito yan. Grabe, Ate Lina. Nangyari dito sa Badjao. Ayan. Ito yung bahay nila Sendong. Tapos dito. Dito yung bahay namin, no? Ayan. Dati, ito, Ate Lina, yung bahay namin. Yung binenta ko, wala na. Ito yung may pato. Ito, ito, ito. Ito, ito. Ito yung sa amin. Ayan, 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 ayan. Ito yung lugar namin dati, Ate Lina. Ayan. Ayan. Oh, nilagyan na ng tali, oh. Ayan, oh. Ayan, yan sa amin. Ayan, oh. Ayan yung sa amin. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Oo, may bahay pa yan. May bahay pa yan. Gando niya, no? Oh, may may aso. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ito nga, ito yung dating tinitira namin. Ha?
Ang tindi ng pagkakasunog, ano.
Oo. Ayan, oh, diba? Tina. Dadalhin ko sa dadalhin ko to sa ano, sa Amerika.
Uy, na!
Ta. Ito, mga pamangkin ko, pinagbibigyan namin ng damit. Ayan na. Ito na lahat ang ano.
Oh, Ate Lina, ayan na po yung mga nasunugan. Kasama po ito nasunugan.
Ayan na, pangalan. Ayan, pakita mo na.
Ate Lina, ah, ito po yung tulong ni Ate Carolina Pacolnit McCarthy.
Bigay mo na kay kay ano para malaki ng kaibigan ko. Susunod na le, pag ano.
Tulong po yan ni Ate Caroline Pacolnit McCarthy.
Oo. Kami,
Ito po, ah, ito po yung manugang ni Tita Rose. Ah, nagbigay ng tulong niya si Ate Oh, ito po yung isa kong pinsan, si Ezekiel.
mga kasi kahit pa paano. Ayan.
Bigay po yan ni Caroline.